Hi! Welcome sa ating quick video tutorial ng Adobe Premiere Pro for beginners. Today, ituturo ko sa inyo kung paano mag-resize at mag-reposition ng clips. Pwedeng images, um, anything na nasa timeline ninyo, nasa sequence ninyo. Okay, so naka-open na sa akin yung previous project na ginawa natin. Yung simple, short, quick, uh, B-roll slide. Yan, ito yon. Yan, naka-open na siya sa akin. So, ang una natin gagawin para makapag-resize at makapag-reposition ng ating clip, halimbawa, gusto mo na i-zoom in, no? Kasi yung, yung frame kung nasaan ka, eh, masyadong maliit, no? Gusto mo palakihin yung clip mo. O kaya gusto mo i-move to the left, to the right, or up and down. Okay, dito mo siya gagawin. Una, click mo lang yung clip na gusto mong i-resize or i-reposition. Okay. Make sure na ang playhead natin ay nasa ibabaw ng clip na gusto nating i-edit or i-zoom or, or, or i-resize, no? Kasi halimbawa, ito yung gusto mong i-reposition or i-resize, no? Hindi mo siya makikita ng real time dito sa ating, um, preview panel, no? So make sure lang na yung playhead mo nakatapat doon sa clip na i-edit mo. Okay, so click mo lang yan, yung clip na gusto mong i-edit, tapos lalabas dito yung effect controls. Okay? Kapag hindi siya lumabas, minsan kasi naka-close yan. Halimbawa, close natin. Oh. So kahit i-click mo siya, yung clip na gusto mong i-edit, hindi lalabas yung effect controls. Punta ka lang dito sa window, tapos hanapin mo yung effect controls. Lalabas na siya dyan. Okay. So again, click natin. Lilitaw dito yung parameters ng clip na sinelect mo. Okay, so meron dyan position and scale. Kung gusto mong i-zoom in or i-zoom out, of course, dito ka sa scale. Yan. Click and drag itong number lang, itong value niya. No? Click and drag to the left or to the right. Pag pakaliwa, ang drag mo, paliit siya, pa-zoom out. Pag pakanan, pa-zoom in. Okay, try natin. Click, hold, drag to the left para mag-zoom out. Drag to the right para mag-zoom in. Okay. So, ganun din sa, reposi-, ah, sa position. So, meron niyang dalawang values, X and Y. Okay. Kapag dito ka sa X, drag to the left, kakaliwa siya. Pupunta siya sa kaliwa. Pag to the right naman, pakanan.
Okay? Pag sa Y value naman, yan yung up and down. Okay? Pag pakaliwa, pataas. Pag pakanan ang drag, pababa. Okay? So, pwede natin yung gawin sa ibang mga clips pa natin. Halimbawa, gusto natin dito gawin din yan, no? Ito yung sinasabi ko na make sure na yung playhead ay nakatapat doon sa clip na gusto mong i-resize or i-reposition. Kasi halimbawa, ito yung clip na sinelect ko. Lumabas nga dyan yung parameters niya sa effect controls. Pero yung playhead ko naman nasa ibang clip. Kahit na baguhin mo yan, hindi mo makikita kung anong nangyayari doon sa clip na binabago mo, na nakaselect. Oh, unless yung playhead mo, itututok, itututok mo siya dito, no? Sa clip na gusto mong baguhin yung parameters. Okay? So, yan lang. So, kung gusto mong i-reset yung parameters niya, yung values nitong position at scale, punta ka lang dito sa reset parameters, babalik yan sa dati niyang values. Okay? Ito mas madaling tip, okay, sa pag-resize at pag-reposition ng ating mga clips. So, click mo yan. Yung clip na gusto mong i-reposition at i-rescale, i-resize. Tapos, click mo lang tong motion, no? Lalabas yung transform points ng clip mo. Okay? So, mas madali yan kasi ida-drag mo lang kung gusto mong i-resize. Drag mo lang yung isang point. Kung gusto mo namang i-reposition, drag mo lang siya kung saan mo siya gustong dalhin. So, halimbawa, gusto ko mag-focus dito sa, sa text, sa text. So, zoom in ko lang yan, drag ko lang. Tapos, drag ko lang to. Yan. Mas madali. Pa. Make sure lang na nakaselect yung motion. Okay, reset natin ulit yung parameters. So, ganun lang kadali na mag-resize at reposition ng mga clips inside Adobe Premiere Pro. Try mo na.